Ngayon, nagawa namin siya ng paraan. And then, ganito na ang itsura niya ngayon. So, pakita lang natin yung cameras niya dito sa 360. So, eto na siya. Ayan, kanina black screen lang yung lumalabas dito sa front camera natin. So, ayan, ngayon nagawa namin ng paraan. Okay na siya. So, ayan, meron tayo ngayong kinabitan ng Android head unit with 360 camera. Pero ito pala, naging client na rin natin to. So, umabot na rin siya ng lagpas warranty na rin yung unit natin. So, sir, mga tingin nyo ilang months na tayo dito? Almost 1 year na rin, no?
Lagpas na ata 1 year yan.
Oh, lagpas 1 year na rin to. Pero ito, all working pa rin naman siya and wala naman naging issue. Kaya lang, ang naging issue dito is yung front camera. Bumalik si sir dito kasi yung kotse nila nabangga. So makikita niyo sa plate number niya. Ayan, meron pa siyang bakas ng pagkabangga. Pero ito kasi, yung bumper niya, lahat dito sa bumper na pagawa na nila. Kaya lang ang nangyari, yung front camera, ayan, yung front camera niya, ganyan, na hindi na palitan ng, hindi napansin nung gumawa ng bumper na nakakabit tong camera na to sa harapan. So, ang nangyari, nahugot nila to, yung pinaka-wire. So, nung nahugot nila yung wire, ayan, na-damage ngayon yung camera. So, ngayon, ang nangyari, nagpalit tayo ng bagong front camera. So, dito kanina, medyo ilang testing kami dito nila, sir. Tinry namin yung compatibility niya dito sa right camera, sa back camera niya, ayan, and then dun sa left side. So, sa lahat ng camera niya, magkaiba kasi siya ng resolution. So, yung resolution kasi ng camera na naka-install sa atin is yung naka, ano siya, yung 1080p. Pero itong binili ni sir, in-order na lang to ni sir sa Shopee. Hindi kasi kami makakapag-provide ng isa-isa lang na camera. Pag sa amin kasi, per set siya na ano, na ibebenta. So, doon din kasi sa supplier ko, hindi siya mapaprovide ng isang ano lang, isang camera lang. So, ayun nangyari, pina-order ko si sir ng isang camera lang sa Shopee. Kanina, at tinesting namin, hindi siya gumagana, naka-black screen lang siya. Wala lang kaming picture, hindi ko mapakita sa inyo. Pero lahat ng camera niya sa ano, harap, Yung sa harap, black lang siya since hindi nga siya parehas dun sa mga nakakabit na camera. So dun sa tatlong camera niya sa left and right at saka sa likod, gumagana, pero dito sa harap, black screen lang. Ngayon, nagawa namin siya ng paraan. And then, ganito na ang itsura niya ngayon. So, pakita lang natin yung cameras niya dito sa 360. So, eto na siya. Ayan, kanina black screen lang yung lumalabas dito sa front camera natin. So, ayan, ngayon nagawa namin ng paraan. Okay na siya. And then, nakalibrate na rin natin siya. Ayan. Ayan yung 360 camera niya. Kung mapapansin nyo dito, maitim kasi nandyan nakatayo si sir sa gilid eh. Ayan. So, ayan. Ito na yung front camera niya. Ito yung rear camera niya. Left side, right side, then yung magkabilang side. Ito pwede naman tong palitan ng view eh. Pwedeng ganyan. Ayan. Pwede rin ganyan. Depende naman yan sa preference nyo kung anong angle ang gusto nyo. Tapos yan, yung sa front, may wide angle yan. Or pindutin nyo lang ulit to. Yan yung sa likod yung wide angle niya. So yan. So dito, ayun, okay na. Na-resolve namin yung ano, yung issue kanina sa biniling camera. At least yan, all working na siya. And ayan, magagamit natin sir ng buo ulit yung 360 camera niya. Pakita na rin natin yung specs nito. Specs nito, system info, ayan. Android version 30 na siya, 4GB 64. Tapos yung display niya, ayan, 1280 720. So ito naman yung ganyang resolution ng display niya. Nakaka ano naman siya. Supported na siya ng 4K resolution. So ayan. Sa mga interested pala yung gusto magpa-install ng mga ganitong Android head unit, message nyo lang po kami sa Facebook page namin, Enteng Butingting Garage. Thank you!